Hello guys, uh, good morning. Uh, sa ngayon po ay mag-i-spray na po ako ng ano ng foliar fertilizer at saka herbicide. Ito po yung isprayan ko ng herbicide ngayon para mapagtaniman ng mga sari-saring pananim at para siyempre taniman na rin ng gulay. Bali ito po yung farm ko. At dyan sa puno ng lansones ay dyan ako minsan nagpapahinga pag mainit na. At dito rin ako kumukuha ng tubig para ilagay sa sprayer at para spray sa mga halaman. So bye bye for now at ako ay mag-spray na para matapos na yung trabaho ko dito at makauwi na sa bahay.